So, ayan na nga guys. Ngayon na kami mag uh, di-deliver ulit ng dragon fruit. Kaya lang, ah, uh, magbaback up muna kami na isa sa Manuot.
Hindi ko makasagaysay. <laughs>
Magtinda. No, late na kami eh. Tara na. Bago kami magtinda ng ano, dragon fruit, mag-back up muna kami sa Manuot.
Hello po, mga idol!
Ayan guys, maraming bilad dito sa kalsada. Ayun na kasi na naman yung ulan, no? Madilim na naman. So, nag-uunahan sa ano, paghango. Umaambon na kasi eh. Late na kami guys. Uwian na ng, ay, labasan na ng mga estudyante. Nako, pulpak na naman tayo doon. Daming pila na naman. Baba mo para. Sumong. <laughs> Ayan guys, oh, dami nating customer.
Hi guys!
Ba't wala kayong naka anong ano?
Ano yung sa inyo? Okay na yung sa inyo? thirty-five. May thirty. Ilan? Ito malaki. Isa na? Tapos? thirty lang pala ito, be. Ito yung kay Rachel. Yan, dyan sa likod niyan. So, yun na nga guys. Magdi-deliver tayo ulit ng dragon fruit. At saka pupunta kami ng P C I C. Magre-report ng ano, ng aming insurance. Yung na-damage na palay. Baka sakali may makuha tayo sa ano, P C I C.
Yung naiwan yung buhok.
J D, kawawa naman, sama-sama.
Rain or shine, sama-sama.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Walang bantay.
Walang
Hindi ako bago. Hindi.
Oh, yan guys, umulan na naman. Ang lakas na naman ng ulan.
Ay, sandali. Wallet.
Ay, naku, Didi ah.
Ah, gabi na tayo makakaway natin. Ganito din tayo.
Dahan-dahan ka at ano to?
Parang ganito nung nagman tayo ay. Pangasinan.
Oo.
Yan. Kasi nung palakas ng hangin kasi nun eh. Pero ganito yun na ano ang pero makita.
Ako din.
Hindi ko makalimutan yun. Buti nung sa inyo, mga lalaki. Sa akin ay, mag-offer lang. Ganun-ganun lang yung sasakyan na.
Mukhang magbaha na naman guys. Diyos ko ni, huwag naman. Tama na.
Dumating na ba?
Ewan ko.
Si Apong. Tungtong.
Inabutan na kami ng malakas na ulan. Grabe guys, ang lakas ng ulan. Paano kami makabenta nito?
Oh, lang to.
Linis ang ilalim ng tubig.
Yan na.
Yan, mag-deliver din tayo guys dito kay Harabas. Hatid mo na.
Ay, magandang pa ko. Pero naman yan, waterproof yung mga jacket. Waterproof na lang oh.
Ah, dragon fruit, dragon fruit. Bili, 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 bili. Bili, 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 bili. <laughs> Ilagay mo sa ulo mo yan, oh, susunog.
Tinda na kami dito sa Lamba.
May magbili kayo dito sa ano, Philippine National Bank.
Kaya tanong mo yung gwardiya. Sila mo. Sababas ko. Ikutin natin yung nandito sa loob. Eh, dragon!
Oh. <laughs> Magtinda ka na doon sa palengke.
Dito.
Yung free niya.
Eleven, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty,
Madali lang po. Ito po kasi ano.
Dragon fruit po kayo dyan, one hundred lang, isang balot.
Baka may bibili pa.
Ano po yan? Good for the health.
Sakit ng ulo, guys. Hindi naubos yung dragon-dragon. Hindi kami nakapaubos ng dragon fruit. Kasi ano, wala pa daw sahod. <laughs> Tangalin kasi katapusan pa yung sahod nila eh.
Bukas.
Bukas pa daw.
Doon kay Casey bukas pala.
Wala daw si Casey dyan. Nasa travel pa. So, pauwi na naman kami. <laughs> Pauwi ng luhaan.
Hi. Sige, mabukit na ulit.
Nakabenta rin naman kami, kaya lang may natirang isang tray dyan na pangbenta-benta sana namin.
Wala.
Kaya kasi na ng harvester.
Dito namin niladlad yung palay, guys. Ayan o.
Oh, na yung harvester, oh. Wala na.
Ang ganda bukas, maganda panahon.
Ayan.
May might be cloudy but
Yan, palay namin yan.
Mababa dati, kataas ng tumaga.
Palay na wala pang ano, one hundred.
tapos yung yung kanal ng semento lipat sa gitna.
Wala na yun.